Kaya nga eh.
Heto na naman tayo mga Lods. Another day, another vlog. Eto tayo, mukbang tayo today. Ayan, meron tayong mga inihaw.
Oh!
Puro tayo inihaw ngayon mga Lods. Ayan, inihaw na chicken feet.
Ang sarap ng gawa ni Eva.
Ayan, may bituka. Ayan, mga Lods. Ayan, barbecue. Ayan, gawa ni Eva yan. Tikna, titikman natin mga Lods. Ayan, ulo at saka leeg, paa. Ayan. Ito naman mga Lods, bituka ng manok. Ayan. Meron tayong isda. Ayan ang ating isdang. Meron tayong bulig. Ay, ano to? Hito. At saka, ano to na? Isdang tambakol. Ayan mga Lods. Nilagyan natin ng palaman ang mga tilapia. Ayan. Ayan mga Lods. Ayan, ayan. Ibinalot natin. Tapos inihaw na talong. At dito naman nagluluto ang aking anak. Ayan. Ihaw-ihaw. Ayan, no. Ayan, mamaya, mamaya makikita nyo ang ating part two. Ang ating part two na mukbang ihaw-ihaw dito sa Bea's Farm, Magnayon Farm. Ayan. Ayan mga Lods, andito tayo ngayon. Ayan, no. Ayan, meron tayong basketball court dyan. Pagkatapos kumain, pahinga ng konti, magbabasketball sila.
No, no yan to, no, no.
Ayan. Meron ditong pumuntang isang lalaki. Ito, nasa kubo. Ito, katuga ito eh. Batugan. Ayan, mga Lods. Ayan, no. Ayan si ano.
Hello po!
Ayan, si Rondaman.
Ronda man inyong lingkod.
Ayan. Ayan. Ah, mga Lods, ayan si Rondaman po. Andi dito ngayon. Bisita natin siya. At mamaya, makikita nyo, magmumukbang kami. Sama-sama kaming mamumukbang. At ito naman po ang ating si Daldalita. Ayan mga Lods, oh, naglalakad. Ayan. Ayan. Dito mga Lods, ano, malamig. Ayan, malamig dito. Tapos mamaya, ayun, bubuhatin na lang yung pwesto. Doon kami pupwesto. Ayan. Ay, parang masarap dito pumwesto, ano? Diyan? Okay, sa ilalim na lang dyan. Ayan mga Lods ito. Nakikita nyo? Diyan na lang. Okay, ayan. Ganitong oras malamig na. Kaya lang ako, ewan ko, hinihingal ako pag ano. So, nakabukas ang isang aircon. Doon tayo sa isang kwarto ngayon. Okay mga Lods, bye-bye. See you mamaya. Pakikita ko ang actual mukbang namin. At ta- meron tayong palaro kung maan natin magpapalaro tayo. Ayan, ayan. Bye-bye! Sabi ni Daldalita, bye-bye! Daldalita Camero!